Ah, dapit. Kami, guys, sa Bualan. Marami nagbisita. Bisita lang ako sa papa ko, guys. Yan, mga kagat, sa Golden Heaven Cemetery. Ganda ng view. Bisita lang kami. Brother si Iman, kasama ko siya. Yan, kasama ko si Brother Eman. Yan. Bahala ako sa papa ko. Ngayon lang ako nakapunta. Ayan. Parang plaza pala to dito, guys, oh. Ang lapad ng Golden Heaven. Punta na kami sa puntod ng tatay ko. <clears throat> Ito. Hanap pa namin saan. Hindi namin alam. Yun, hindi na mo. So, ayun guys, nahanap na namin. Dito yan, oh. Nawala. Nilinisan lang. Konti. Pang, pang nami, Pang. Musta naman ka, Pang? Hindi mi ni Iman, Pang. Namatay ang kandila, oh. May pang mineral, Pang, oh. Nagbisita, Pang, karon lang. Ulan-ulan. Ayun pa ang lawas. Saan si Iman, oh. Limpyo, sagbot. Grass cutter diay ni Man. Ayan. Bato pa. Okay. Yun na ka, Pang, lipay na ka, limpyuhan.
Oh. Kami pang, limpyo kami, naglinis kami ng puntod ng aking papa. Sindihan na natin. Wait lang. Sindihan na. Yan. Ang isa, sindihan na. Eduardo Diniega Kipze. Pang, namatay ang mga kandila, oh. Basa na sa tubig. Eh, tubig. Puno. Nahangin dayon, oh. <laughs> Okay. Nasindihan na namo si Papang.